O, so yun, magandang, magandang umaga, mga tropa, no? Nandito tayo ngayon sa Barangay Catarawan, bayan ng Cagayan.
Cagayan. Catarawan, Amulung, Cagayan.
Dito kami natulog. Panglimang araw na namin ito, mga tropa. Kaya may pumunta ngayong umaga na naman eh, si Kuya. Nagpapatawag ay nagpaparescue naman ng mga ahas.
Ayan, bali dalawa.
Dalawa?
Oo, dalawa nagpaparescue. Ayan, dalawa yung nagpaparescue.
Medyo sa kalayo-layo na pinupuntahan natin, tinatapon na lang tayo sa ano, Pero safety naman dito, mga katropa.
Ayan, sa barangay.
Mabait naman mga tao.
Hindi kami mababarangay kasi nandito na kami sa barangay.
Kasama dyan. Mga barangay, kasama natin si Bisayan Gamay.
Bisayan Yan.
Tagaluto nila. Cooking master, <laughs> dating hunter.
Ayan.
Ay, tara, sa mga tropa, samahan niyo kami.
Abangan po mamaya.
Sumilip eh.
Di ba makapasok dito? Kaya tulak na lang yan, kuya. Ano ba nakita?
Dito banda, dito.
Yan po, Black Cobra. Oh, kunin mo na Sam Tuklaw, oh.
Yeah, kunin mo na. O, sige.
Bisa mo.
Cobra yan, kuya?
Oh, cobra.
Black Cobra, ang itim.
Yan ang Black Cobra.
Sabi ko na eh.
Mata, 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 mata. Sige, ano mo na?
May nakita pa kami itlog dyan, no, eh.
Oh, yeah.
Binasag-basag lang namin.
Sige, ako naman ah. Mahaba. Itim. Ang itim-itim. Success!
Success! Nakaisa na tayo!
Oh. Ayan.
Yung may balat sila.
Kita mo yung ano, pangil. Ayan, oh. Oh. Pangil. Oh. Oh, yan. Kanino ba yung tumatawag?
Second. Sa'yo na.
So yun, mga tropa.
Ah, tayo.
Oh.
Batang yero keto.
Sandali.
Kaya ako na.
Ang itim-itim, no? Bah, tinanggal na ata yung yero.
Ibo, parang galing nga doon eh. Buti hindi.
Ayun, oh. Ayun. Kita nyo? Oh.
Saan? Tingnan natin, video natin.
Ayan. Cobra. Kita?
Tingnan sa ano, video.
Oh. Ayun, oh. Malabo yung flashlight mo.
Marami?
Kuya, di po natin masasabi, sir.
Ito na, sir.
Oh, ayan, oh. Lamadwalo. Ne?
Ito na. Hindi, sir.
Lalaw ko muna ini.
Antay, oh. Okay, sir, dito.
Okay, sir.
Baka makagat ako.
Hindi, sir, naka ano na, nasa loob.
Huwag yung Christmas light. Ayun, sir, oh.
Ayun, sir, ayun.
Ayun. Ayun, nasa loob yung itim.
Ay, oo, laki, ang laki.
Baka yan na yung sinasabi mo, sir.
Ay, ito.
Malaki talaga pa, malaki pa yun.
Banda tayo, ay, maraming malalaki.
Ay, ala na nga lumbog, sir, eh?
Ala na.
Oh, palakol sana. No. Ang tigas, oh.
Oo.
Ha? Magpalit lang kayo ng damit. <laughs> Di ba, ano, di ba? O, di natin magkayo sa kwan. <laughs> Kahit magbakasyon kayo ng kwan, 10 araw.
Tuklaw. Halika na dito.
Kaso.
Yung mga nagba-vlog naman, gagawin lang sa damit-damit lang pinapalitan.
Hindi po, basta isa lang, pwede na, isa.
Tingnan nyo, baka dalawa.
Yan, oh.
Uy, uy, okay na.
Oh, video.
Yun, ang laki.
Palit pa yan. Palit pa yan.
Pantatlo.
Pang tatlong huli.
Dito lang, sa kawayan.
At yung pangil.
Hindi tatanggal yung pangil niya?
Hindi po, pinapakita yung kwan, kamandag. Yan.
Ay, wag niyo na hawakan, wag mo hawakan basta-basta ito na. Basta kamandag.
Yan, so, nakatatlo.
Tabala rin po.
Ano, sanay, sanay na sanay po sila.
Kanino to, Sam Tuklaw?
Masanay ka, mas.
Ha? Yabi mo la.
Dapat makita yung talaga lungga niya. Palinis kasi ako eh. Dapat ako nagpalinis, no? Mas maganda yung ganito.
Papasok talaga sa lungga.
Lolya.
Pasunog-sunog pa ako kasi.
Linwalya.
Ay! Ay! Ay!
Linwalya, linwalya, sawa niya. Tang, sawa niya, tang.
Talaga katsa.
Talamin katsa.
Tibay mo ah.
Katsa ba?
Ligtas ko dyan, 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 okay, ligtas ko dyan lang. Yan yung nasa loob mo kanina?
Oh, yan, yan.
Sa loob ng bahay kaya namin. Mga kisame. Kasi may nagpatay ako minsan eh. Nagtinginan kami nung cobra eh. Puta kaya, nagpakuha ko ng pamalo sa kasama ng babae.
Yan, peta na lang.
Ano binigay pamalo? Dito oh. Hindi ko alam, papatawa ba yun? Ano?
Tatlo. Ano pa tayo?
Ay, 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 ay. Don't panic.
Ay, putek, lalaki. Laki.
Don't panic.
Laki.
Don't panic. Wow. What kind of this snake? Ay, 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 ay. Ito, anacondang. Anacondang cobra.
Kita mo, ano?
Ganting cobra.
Sandali.
Ay, hindi,
Para pakita mo daw yung pangil.
Hindi, pakita mo yung ano. Para akala nila puro ano yung mga to.
Sandali, mga ano yung mga pangil. Ayun.
Tignan niyo, ha?
Tutok mo ba?
Oh, tutok mo.
Ayan.
Umihi ng kamandag. Ay, apa na pa.
Ah, ayan.
Katsa.
Pasok sa loob. Ah. Talagang anaconda yung mga cobra dito.
Negro.
Negro, no? Negrong cobra. Hindi, para hindi masaktan ng kaibigan natin. Ayan.
Kaibigan mo.
O yan. Tulungan mo ko. Tulungan mo ko. Sobrang laki eh.
Kala mo.
Kita pa natin yung pangil.
Ano paala nila, ano? Pakagat mo sa kamay ko.
Ay, ayoko ah. Mga anak ko, kawawa. Ito, hindi, tabi, ano na lang, tabi mo.
Ayan. Ay, ayan oh.
Wag. Ayan, yung mga pangil. Ah, dali. Masusugat ka. Huwag kang ano. Ayan, oh.
Ah.
Okay.
Ayun oh, laki. Oh.
Okay. Ah. Yes, kuya. Sige, sige, sige. Sige, sige. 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 Bago ah. Yeah. Sige, sige. Okay, ay naman, happy yan. Ito na, ito na kayo. Ito. Sige, kita na kayo. Hop. Sige, sige. Yan. Sige. Yan. Okay na dyan. Huwag mo nang hayaan lumampas dyan. Yan, dito na. Yan. Yung ginagamit nilang ano.
Diyan mo na yan, koy. Sultan eh.
Talaga, ano? Muntikan ka. Muntikan na naman yan sa Tuklaw. Wala. Wala. Naano yung ano ko? Ayan! Ang laki-laki! Grabe! Grabe laki! Kita natin yung mga pangil.
Isip yung ulo na, maday.
Oh, di bandayan na di abot di makikitaan di kwa, di ulag. Di lupos na.
Ya, ya, ya. Kasano kadakkel ka, otat?
Wala naman, oh. Yung ano lang. Kawayan. Mga pumaga.
Ito, ito, ito. Video mo, ito.
Andyan. Video nyo.
Ito, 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 ito. Yan. Video mo, video mo yung mga tao. Tayo, tao, ano?
Oo, oo, oo.
Tao.
Oh, cobra, cobra. Oh.
Cobra. Agar-ara.
Kinalilay na. Oh, take na.
Oh, tingnan natin yung pangil, oh.
Positive na. Oh.
Ayan po. Yung naghaharang po sa daan eh. Biglang lumipat na naman po. Saktong tiyempo po tayo.
Yan. Iba yan.
Ayan, oh.
Cobra yan, pare. Cobra.
Cobra, cobra, cobra.
Ano, tawagan ko kasi si Joe. Punta dito. Makakita ng cobra.
Ah, yung ano natin, lalagyan.
Pa.
Na. Oh,
Kaya ko nun.
Ah. Ito, success. Nakaisa na tayo.
May anting. Ada na ala na cobra to yan, nagdakal. Uy, sino parerek, sino anting.
Ayun na. Oh, Ay, nagpatet ka, makala takal-takal lang ko.
Wah, nagtele, kalala talaga na inay. Tawa tayo video call ka.
Yung tabindaan, oh. Oh, tabindaan.
Eto, Kuya Bert.
Ito na, ito, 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 ito na, ito na, ito. Yan na, yan na, yan na. Dako.
Bo, video mo, bo. Bo, video mo. Yo, pakun.
Yan na ulo, oh. Ayun, sa taas na. Yan.
Bo, video mo, bo. Bo, gamata bo.
Yun.
Amang nga kwa. Amang palaban. Ini si talaga kali ataw, ano na? Oo.
Success. Nakaisa na si Kuya Bert.
Yan guys, huli na naman yung isa. Baka ito na yung tumuklaw kay Uncle Chris.
Kalaki na. Baka ko yun. Oh. Lalaki. Hindi na asawa niya.
Meron pa. Baka agasawa na.
Bo, ka naman bo. Yung ulo na bo.
Kaya pakita mo.
Po yung lawan.
Ano ba yan? Hindi, Solana.
Ah, sula na. Ah, pagkita mo yung pangil.
Oh, Cagayan din.
Ah,
Cagayan din. Solana Cagayan.
Solana, Cagayan, Kalilyawan.
Ah,
Yung pangil niya, oh.
kita na niya.
Laki, oh.
Niya, kusisit pa niya. Paano na? Nagkalulang kita na.
Oh.
Okay. Lagyan na natin.
Sige, lagi. Oh, tara.
Ngayon.
Ah, sir.
Naka-play na.
Oh.
So yung mga tropa, no, nakakapagod. Galing na tayo sa Ay, kahit na, nakakalata rin.
Nakasakay ka lang, napagod ka.
Galing po kami ng Cagayan. Eh ngayon, total, matagal na nag-request si Kuya. Dito sa bayan ng
Ano po bayan ito ba?
Dupax del Norte.
Dupax.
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 Del Norte.
Nueva Vizcaya.
Nueva Vizcaya, dinaanan na po namin. Total, pauwi na rin po kami. Ayan, para matulungan natin sa kanilang kinakatakutan. May nakita daw dito, tropa. Cobra. Ayan, kasama natin si Super Coco.
At si Bisayang Gamay.
Gamay.
Si Paring Tuklaw.
Driver.
Shoutout ka, sir.
Driver.
Baka meron kang gusto shoutout.
Ayan. Tara, samahan niyo kami.
Shoutout mo yung driver.
Oh, cut muna tayo.
Ang driver.
Bayan ng Bantog, may nagpaparescue rin doon.
Hindi naman bawal po yung bakante lote ng
Sa susunod na araw na lang yun. Sigurado makauwi tayo. Alas 10, alas 11 ng gabi. Oras pa yung uwi natin. Bali 7 oras pa. Tara. Go.
Hok! Hok! Dito, parang ano dito.
Keni, di keni.
Tay, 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 tay! Ay, ay, ay,
Oo, oo. Doon, doon, sa kabila.
Doon ka, doon ka.
Dito, punta dito.
Balik ka bababa.
Andyan. Dito, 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 dito.
Corner mo dyan. Ayan, oh. Ayan, oh. Ito, sir, oh. Ayan, oh. Yun. Ayan, oh. Wala naman. Bumalik.
Ayan o.
Nagsasalamin pa siya.
Sugat.
Ayan.
Normal pa dyan.
Thank you, Lord. At nahuli. Dandani kayo nagkaita, no? Kinis ka. Ay.
Lalagyan kayo?
Dandani kayo nagkaita.
Sir! Sir, sa katsa.
Kaita kayo magayawan.
Nagkapan na
Sarap. Kailangan talaga tayo padalusan.
Kailangan kasi
Sobra, no?
kailangan masunod na lang.
Baho.
Ay, kuya,
Ay, bigla.
Tulong ko. Hindi po bigla yan.
Ha?
Yung bigla, yan po, cobra po yan.
Ay, cobra yan?
Cobra, oo.
Tumae
Tumae pa.
Magpantayan na magayan.
Anong klaseng cobra naman po yan?
Black cobra, Philippine cobra lang.
Oo.
Philippine cobra.
Cobra niyo dito, kulay itim.
May bahay doon kanina, kuya?
Oo. Po yan. Kasi konting galaw mo lang dyan, talaga lalabas yung cobra kasi inaayos namin yung mga basura tapos yung mga kahoy.
Ay, baka may kasama pa yan. Baka may kwarto mo. Di pa kita na. Moskitero nga. Wala daw kasi lang na eh.
Cobra talaga yan, sir.
Tayo.
Ilan, taba-taba pala.
Ha?
Jungle cobra. Ha? Eh, Jenny.
Ako si Albertong Cobra. Sam Tuklaw. At ako si Super Cobra.
Baka matiklop.
Lagay ng ari.
Ay, no,
Yan, nakaisa na tayo pero tignan pa natin. Tinayin na ako. Lintik na ako.
May tubig dito, kuya.